Good day sa atin mga mga followers and mga viewers na nanonood ng channel natin. This is JAZZ ENSO at meron tayong bagong yugto dito sa channel natin. Uh, so dito hindi na ako mag magtuturo ng repair. At this moment hindi na ako mag-share ng mga repair tips, how to fix uh, halimbawa laptop, computer, or anything. Kasi to protect our industry as well and the same time the other mga technician around dito sa ating lugar para ano um siyempre yung alam niyo na yung in terms of uh, income, para dalhin na lang agad sa technician para masuportahan yung mga other technician natin. So ngayon ang bagong yugto natin is uh, more in ano na lang talks, no, mag uh, in reality situation yung ano natin uh, pag-uusapan. So ngayon makita niyo man sa title natin, uh, paano nga ba bumili ng mga second hand na laptop. Okay, so focus tayo muna sa laptop. At sa ibang, yung computer is uh, ibang video na lang, gagawa na lang akong video dito. So ngayon, ang focus muna natin is mga second hand unit o mga surplus, mga uh, ano pa bang ibang term sa mga second hand, mga used laptop, yan, refurbished laptop. So doon tayo magfo-focus. So para maging aware din yung mga mga wala pang idea paano ba bumili at yung mga hindi masyado computer literated. Alam niyo yun. So yung minsan nagpapatulong pa sa mga kakilalang may alam sa computer. So ito makakatulong to sa inyong gagawin kong video. So ngayon, paano nga ba ang pagbili ng mga second hand laptop? So ano number one natin dyan sa masishare kong tips sa inyo is yung purpose. So ano nga ba ang purpose? Bakit ka uh, bibili ng laptop? Diba? So alamin mo muna yan, anong purpose mo. Uh, either pang work from home ba? Need mo ba ng laptop na gagamitin sa trabaho? Need mo ba ng laptop na pang personal use lang, yung meron ka lang magamit sa baba, pang Facebook, pang YouTube, pang TikTok? Or need mo lang ba yung pang ano bang office stuff, mga ganon? Pang office work, I mean. Or halimbawa, uh, teacher ka ba? Ganon. So ngayon, alamin mo ano muna yung purpose ng laptop, bakit ka bibili. Kasi sa bawat uh, purpose ng isang laptop is may kanya-kanya specs na designated dyan na, na requirements na po. So ngayon, kung ang gagamitin mo work from home, uh, at least uh, pag bibili kayo niyan, kailangan yung uh, Intel mga i-series na po. Pag sinabing i-series, i three, i five, i seven. So kung mayroon bang mas higher, so mas maganda. So mga i-series, usually mga fourth gen pataas. Meron kayong mabibili mga fourth gen na tawag nito, na magaganda na yung specs na mga fourth gen up, up to tenth gen, ganyan. So ngayon, uh, ayun ang tips ko. Tsaka dapat at least eight gig RAM. At maganda naka S S D na. Kung pang work from home na po, kailangan mga two five six uh, storage na yung gig. Para marami na rin files may lagay. Uh, goods na yan. For example, i five fourth generation, i five sixth generation, eight gig RAM, two five six G B S S D. Kung iba naman, iba, one two eight. So goods din naman. Kung need mo nang mag, uh, magkaroon ng maraming files, so bili ka na lang ng ano, ng mga external o flash drive na malalaki capacity. So ngayon, kapag naman sa mga um, pang office work lang o pang office na, alam niyo na, yung mga admin staff, more in Excel, PowerPoints. So okay din naman po yung mga specs na, na i three, mga second gen to fourth gen, okay din naman po yun. So wag lang po talaga Intel Celeron, mga Intel Atom na mababa na yung generation kasi minsan mabagal na po mag-response. Kaya kung bibili po kayo ng ayun po purpose nyo, hanggat maaari, goods na rin po yung mga uh, Core i three second gen to fourth generation, four gig RAM, goods na rin. Uh, pwede rin naman kahit naka H D D hard drive na. Pero mas maganda kung naka S S D, optional lang naman din yun. Para mas mabilis, multitask, makapag-open kayo ng maraming mga ano application. For example, nag-Excel ka, merong tas gumagamit ka ng ng browser, di ba? So, yung iba dyan, nag, talaga multitask pag ginamit talaga. So, hanggat maaari, kailangan makakasabay ang unit doon sa purpose mo. O kung ikaw teacher naman, so mga magaganda dyan, yung mga slim, slim laptop, yung mga handy, ayun ang mga recommend namin, ng mga technician, kung bibili kayo. So, ayun, no? Uh, sa, tsaka yung mga student, no? So, okay din naman po yung pang bawa, kung pang schooling, uh, pang online, may magamit sa thesis. So, goods na rin po yung mga Core, Core i three, second gen, up to fifth gen, goods na po yun. So, ngayon kung pang gaming naman po, so iba naman po <laughs> kasi yung specs ng pang gaming. Talagang recommend po namin dyan is mga seventh generation pataas at may mga integrated graphics. At kung ako po sa inyo, uh, experience lang, ano, wag nyo na lang ipang-games masyado yung laptop para hindi masyado mag-overheat at hindi madali, at tumagal ba, hindi madali agad masira. So ayun lang naman. So ang second tip ko po sa inyo is yung ano, kapag bibili kayo ng second hand na laptop, warranty and replacement. So magkaiba po yung warranty and replacement. So dito yan na natin uh, elaborate. So pag sinabing warranty, for example, ang isang store nagbigay na one month warranty to two months warranty. So kapag po meron nangyari dyan sa unit, Katulad po sa ako, nagbebenta rin ako ng mga laptop. So pag meron nangyari doon within two months, uh, ay ani natin yan, nire-repair natin yun. No po? For example, uh, nasira yung motherboard. Kunyari, nag-no power, nag-no display. Sabihin natin ganun. So, basta under the warranty is, i-repair po natin yan. Hindi po papalitan. So, malinaw po, i-repair po. So, ngayon, um, dito naman papasok yung word na replacement. Yung iba po, uh, seven days replacement. Within seven days lang magagamit na, for example, mo, na-observe mo na yung laptop, medyo nagloloko, mabagal, tapos, uh, nag-no power, nag-no display. So, kapag po sinabi one week uh, replacement, seven days replacement is papalitan po ng na panibagong unit na same ng binili nyo po. Na po. So, siyempre, second hand din ipapalit nun. So, ganun ang ibig sabihin ng replacement. Yung iba naman, meron one month replacement and two months replacement. So, mas maganda kung ganun. Kasi makakakuha kayo ng ang mataas na assurance na anything happen sa inyong mga unit is ano kayo, uh, hindi kayo ma, ano, ma, parang ma, mapaparanoid, no? So, oh, yun nangyari na, may pag-asa pa ba? Mga ganun. So, importante po yun yung warranty and replacement. So, mas maganda kung bibili kayo sa, sa mga store, no? Para alam nyo yung physical store, alam nyo saan hahanapin yung seller, unlike sa mga online. Hindi ko naman sa sinasabi na na pangit bumili doon. But, uh, iba pa rin yung advantage na mayroong physical store. No po. So, ngayon, um, third tip po natin dyan is yung budget. Dito papasok na magkano ba yung mga budget nyo. So, kapag yung sa budget naman na usapan, dito papasok yung sa number one, yung purpose na po. Pag sa budget kasi ba, for example, is gaming laptop yung need mo. Ah, yung iba po dyan, naglalaro ng ten thousand talaga pataas to fifteen thousand. Depende pa sa generation at sa value ng isang unit na po. Mas mahal po yun pag gaming. Kasi talagang uh, the best of the best talaga <laughs> nilalagay dyan na chipset. Na po. So ngayon, kung work from home naman, um, approximately makakahanap kayo mga eight thousand to thirteen thousand. So depende sa area, depende kung rural o urban kayo. So ngayon, uh, minsan ginagawa nag-i-inquire through marketplace. Tapos kapag nakahanap na nearby on your place, tas uh, sasabihin ng ibang mga buyer, oh, ganito lang nakita ko yun eh. Ganito lang yung presyo, ba't ang mahal sa'yo? Siyempre, depende yan dun sa, sa area na po. So, siyempre, uh, tayong mga seller, kumukuha tayo uh, around the city sa mga supplier. Na po. So, malinaw yan. So, dapat uh, dip, uh, may budget kayong At least uh, five K to ten K. Bibili kayo mga second hand laptop. Kung uh, office, school purposes, work from home, goods na, makakita rin kayo ng magagandang budget around ten K, ten K to fifteen K. Pero kapag gaming talaga, more or less twenty pataas talaga po yan. Kasi kapag bibili kayo ng brand new ng laptop na gaming, almost seventy thousand to one hundred thousand plus. So mga, mga Legion, Asus, tapos yung iba yung mga Acer, mga Predator, no? So ayun yun. So ayun lang naman po yung tips ko sa inyo. Sim- simple tips, uh, how to buy second-hand laptop kung wala pa kayong idea. And better to research para may idea kayo sa mga sa mga hardware na na dun sa bibilhin yung unit. So ayun lang naman po at maraming salamat po sa inyo.